Hand reflexology para sa ating sakit sa ating kidney o wala mang sakit sa ating kidney para iwas sa sakit sa kidney. Ito ang ating kidney or bato. Press steady pressure one, two, three, four, five seconds. Release. Press ulit, ikot one, two, three, four, five seconds. Balik one, two, three, four, five seconds. Gawin natin ito ng five minutes araw-araw. At lipat tayo dito sa kanan. I-press din natin dito sa ating kidney dahil dalawang ating kidney. Press dito. Press steady pressure one, two, three, four, five seconds. Release, press ulit. Paikutin natin ng five seconds. Balik ng five seconds. five minutes din dito. In total ay ten minutes lahat. Gawin natin